Isang misteryosong pinagmumulan ng kapangyarihan. Biglang hinayla ang lalaki sa tubig. Bilang resulta, gumawa siya ng appointment sa lugar. Iniwan mag-isa ang kanyang magandang asawa. Mabilis siyang napansin ng lahat ng lalaki sa nayon. Kinagabihan, dumating si Nguyen NHI sa bahay. Pero hindi siya naglakas loob na kumatok sa pinto at tumingin na lang sa bintana. Sinong mag-aakalang makita si Chunawet na naliligo? Ang eksenang ito ay agad siyang nanginig sa tuwa. Ngunit walang ingat na iniuntog ang bote ng alak sa dingding. Nakarinig si Chunawet ng kakaibang tunog. Agad namang sumunod at huminto. Wala pa akong nakikita. Sisiga ako, wag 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 kang sisiga, nakikiusap ako sa'yo. Sa sandaling ito, dalawang taga-nayon ang nagkataong dumaan. Nakita ito ni Nguyen NHI at mabilis na umalis. Ngunit kinabukasan, biglang nagpaalam si Chunawet sa kanya. Siya pala ay ibinaon hanggang mamatay ng isang magnanakaw. Mabilis na kumalat ang mga alingawngaw sa buong nayon. Si Nguyen NHI ang naging numero unong suspect. Alam ng lahat sa nayon. Baliw siya kay Chunawet. Sa tuwing nakikita ko si Chunawet mula sa malayo, agad siyang naglabas ng sukli. Pagkatapos ay patuloy na dilaan upang madagdagan ang kahalumigmigan. Pagkatapos ay gamitin ito upang gumawa ng mga higaan para sa iyong buhok. Ang ganitong uri ng pag-ibig na hindi nasusuklian ay ang pinakamadaling gumawa ng krimen. Plus yung pipeng incident kagabi, agad na inaresto ng pulisya si Nguyen NHI. Ngunit hindi ko ito inaasahan kagabi pagkatapos kong makilala si Chunawet. Nabaliw siya. Walang choice ang mga pulis kundi pakawalan siya. Pagkabalik, agad na ikinalat ni Nguyen NHI ang balita. Ikakasal na ako kay Chunawet. Kinabukasan ay ikakasal tayo, huwag kalimutang sumama at magdiwang. Laging nararamdaman ni Chudong. Si Chunawet ay may kaugnayan sa Underwater Witch. Sila ay tulad ng isang pares ng pagmuni-muni. Nagkukubli sa isipan ng marami. Parang may gustong hukayin. Agad na pinuntahan ni Chudong ang kanyang tiyuhin. Pulis na namamahala sa kaso. Pero ngayon ko lang narinig ang pangalang Chunawet. Agad namang nataranta ang kanyang tiyuhin at binasag ang baso ng tubig. Sa oras na iyon, ang epekto ng insidenteng ito ay lubhang masama. Sinabi ng lahat na si Nguyen NHI ang mamamatay tao. Ngunit sinabi niya iyon pagkatapos ng harass kay Chunawet, dahil hindi ako nasisiyahan, kaya bumalik siya ng gabing iyon. Ngunit nakita niya si Chunawet na hindi gumagalaw sa kama. Itinaas ni Nguyen NHI ang kumot. Nang tingnan niya ito, nadiskubre niya na ang ibang tao ay nababalot ng dugo. Kaya sa sobrang takot ay nawalan siya ng malay, dahil hindi mahanap ang sandata ng pagpatay. Wala ring witness, kaya dapat maniwala ang aking tiyuhin sa patoto ni Nguyen NHI. Ngunit kung hindi mamamatay tao si Nguyen NHI, kaya sino ang nanakit kay Chunawet? Sinundan ng kanyang tiyuhin ang kawan. Siya sanayon sa paglipas ng mga taon. Ngunit nalaman, bawat taon sa anibersaryo ng pagkamatay ni Chunawet, ang punong nayon ay magsusunog ng insenso upang humingi ng tawad kay Chunawet. Hindi ko naman sinasadya.
Please wag mo na akong takutin, please wag mo na akong takutin. Lumalabas na gusto rin ng punong nayon si Chunawet. Noong una siyang lumipat sa nayong ito, para siyang diwata. Ang kanyang banayad, maaraw ng ngiti ay nagpapahirap sa maraming tao. Nabighani ang punong nayon, hanggang sa hindi ko na mapigil ang purihin ng kausap. Ang mga katulad mo ay nasa langit lang. Maligayang pagdating sa aming nayon. Habang nagsasalita siya, mahigpit na hinawakan ng punong nayon ang kamay ni Chunawet. Hindi lang ang punong nayon ang nagnanasa sa kanya. Sa tuwing si Chunawet ay may kumpiyansa na nagpapakita ng kanyang pagkatao. Ang mga lalaki sa nayon ay agad na nagpaligsahan sa pagsaludo sa watawat. Ngunit sa huli, sino ang nanakit sa kanya? 25 taon na ang lumipas mula noong kasong iyon. Ngunit hindi pa nahuhuli ang salarin. Sa hating gabi, si Chudong ay pumasok sa bahay ng balo. Dahil lagi siyang pinagmumultuhan ng multo niya, 25 taon na ang nakakaraan ay bata pa si Chudong. Paano sila pipiliin ng isang hindi makatarungang kaluluwa? Nais ni Chudong na pumunta rito para maghanap ng mga sagot. Talaga naman, ang kanyang mga alaala sa pagkabata ay biglang bumalik na parang baha. Nakita ni Chudong na may nananakit kay Chunawet. Pagkatapos ay itinapon niya ang kutsilyo sa balon para itapon ang mga ebidensya. Mabilis na pumunta si Chudong sa balon para tingnan. Subalit sa ngayon,
你在看什么呀？
Ano ang tinitignan mo? Naalala ko ang taong iyon. Nakita kong may naghagis ng kutsilyo sa bib na ito. Kaya sabihin mo sa akin kung sino ang taong iyon. Hindi ko makita ng malinaw. Batay sa mga salita ni Chudong, nagpasya ang pulisya na muling imbestigahan ang kasong ito. Sinimulan nilang sagipin ang malalim na balon. Dahil dito, may nakitang kutsilyo sa kusina. Mayroon ding fuse sa electric starter. Natagpuan ng sandata ng pagpatay. Ang mga sabik na lalaki ay mabilis na naghiwa-hiwalay sa mga tao. Kahit na noong panahong iyon ay si Chunawet ang kagandahan ng nayon. Pero 25 na, wala nang gustong makipagrelasyon sa babaeng ito. Ngunit habang papalapit ng papalapit si Chudong sa katotohanan, tapos yung pinakamortal niyang girlfriend, may nakita na naman akong kakilakilabot. Nang gabing iyon ay nagising si Chudong mula sa isang panaginip. Agad kong nakita ang isang taong nakatayo sa tabi ng kama. May hawak na kutsilyo ang kalaban at sinadya nitong salakayin si Chudong. Napatalon si Chudong sa gulat, kaya tumalikod na siya at umalis. Mabilis siyang hinabol ni Chudong palabas, ngunit sa panahon ng pakikibaka siya ay nasugatan. Narinig ni Enhatpan ang tunog at tumakbo palapit. Pagkatapos ay gumamit siya ng patpat upang takpan ang lalaking nakasuot ng kapote. Dahil doon, nailigtas si Chudong. Umusad na ang kaso, kaagad may gustong saktan si Chudong. Mukhang hindi na maupo ang pumatay. Ang punong nayon ay agad na nag-organisa ng isang pulong sa nayon. Umaasang mahanap ang lalaki kagabi, ngunit agad siyang tinanong ng kanyang tiyuhin. Kagabi umulan ng malakas, wala ka ring bahay, di ba? Tama, kausap ko si Officer Truong nung mga oras na iyon.
Bago umulan, ako at si Teacher Fong, sabay-sabay na umalis sa lugar ng paghuhukay. Matapos huminto ang ulan, bumalik ako upang makita ang opisyal na si Truong. Kaya nasaan ka sa panahong ito? Anong ibig mong sabihin? Pinaghihinalaan mo ako, tama ba? Kaya ipinaliwanag niya sa lahat ang nangyari. Halina't bisitahin ang libingan ni Chunawet. Matapos marinig ang mga salitang ito, ang punong nayon ay natigilan sa lugar. Nagpumiglas siya ng kalahating araw nang hindi makapagpaliwanag. Nakita yun ni Old Fong at agad na tumalikod at umalis. Ngunit pinigilan siya ng kanyang tiyuhin. G. Fong. Huwag ka muna pumunta, may itatanong pa ako. Ugali mo naman magsuot ng itim na kapote, di ba? Anong ibig mong sabihin, apo ko itong si Hao Dong. Pero alam ko, siya ay dating estudyante ng District Pedagogical College. Tama ba? Nagkataon na nag-aral din si Chunawet sa paaralang ito. Ang kanyang major ay preschool pedagogy. Matagal na kayong magkakilala, di ba? Mangyaring huwag dumura ng dugo sa iyong sarili. Walang pagkukulang ng mga taong may itim na kapote na tulad nito. Sakto nung deadlock ang kaso. Pagkatapos ay tumalon ang accountant sa kotse at tumakbo palayo. Ngunit mabilis siyang nahuli ng mga pulis. Ayon sa accountant, noong panahong iyon, gusto rin niyang bisitahin si Chunawet. Kamamatay lang ng asawa ni Chunawet. Nais niyang agad siyang aliwin. Hindi inaasahan, kahit hating gabi na, hindi pa rin nilock ni Chunawet ang pinto. Kahit nakasuot ng napakaliit na damit, accounting sa unang tingin, agad na naramdaman na may iba siyang intensyon. Gusto lang kitang bisitahin.
爱你。
Kung hindi sapat, pagkatapos ay lumabas. Chunawet, kakaiba ako sa ibang lalaki. Dahil gusto ko talaga siya. Karapat-dapat ka ba? Sa nayon ng kulay na ito, walang magaling. Isa lang siyang aso ng punong nayon.
长狗腿。
Hindi man lang magkaroon ng sariling boses. Kaya ano ang maaaring gawin? Ang punong nayon ay hindi nag-abalang tingnan kung ano ang kanyang naisip. Sa tingin mo hindi ko alam? Patay na ang asawa mo at hindi mo kayang mag-isa. Bakit hindi mo man lang i-lock ang pinto sa kalagitnaan ng gabi? Kung hindi lalaki ang hinihintay mo, sino pa ang hinihintay mo? Makita ang mga kapitbahay, nasira ng kidlat ang kagandahan ko. Mabilis na hinabol ni Chudong ang mamamatay tao. Nakita kong hindi gumagalaw ang elevator. Hulaan niya ang mamamatay tao ay umakyat sa hagdan. Kaya mabilis na humabol si Chudong pababa ng hagdan. Ngunit nagawa lamang ng ilang hakbang. Pagkatapos ay hinampas niya ito sa ulo. Sinong mag-aakalang hindi natatakot si Chudong? Parang may magic powers ang babaeng kamamatay lang. Patuloy niyang tinutulungan si Chudong na mahuli ang kanyang mamamatay tao.
Pero ang kakaiba, nang habulin siya ni Chudong pababa, ang kalaban ay sumengga na. Hoy, may nakita ka bang lalaking tumatakbo pababa? Sinong lalaki? Siya ang impaled murderer. Bakit wala akong nakikita? Nagkakamali ka ba? Nawala ang katawan tapos may nakita akong babaeng nakaimpal. Pagkatapos ay itinulak pababa mula sa isang mataas na palapag. Dapat nandito ang katawan. Anong sinabi mo? Nakatira ako sa Building C sa 26th floor. Nakatira siya sa Building B sa 25th floor. Building B, ika-25 palapag. Well, walang nakatira doon. Nasa management office pa rin ang susi. Walang paraan na siya ay nanirahan doon ng ilang sandali. Araw-araw ko siyang nakikita. Hindi kasi maginhawang magpaliwanag sa security guard. Kaya't dinala siya ni Chudong sa bahay ng babae upang suriin. Ngunit sa oras na ito ay nakalock ang pinto. Mukhang wala naman talagang sumingit. Hiniling ni Chudong sa security guard na buksan ang pinto. Ngunit pagkabukas ng pinto, labis na nalito si Chudong. Wala man lang kahit ano sa bahay. Lahat ay eksakto tulad ng sinabi ng security guard. Wala talagang tao dito. So ano ngayon mo lang nakita? Malinaw na gabi-gabi lumalabas ang dalaga sa hallway, kahit nakasuot ng puting damit. Kung hindi, pumunta sa balkonahe upang tamasahin ang sariwang hangin. Tapos umupo sa drawing room. Ngunit palagi siyang nagpinta ng parehong larawan. Ang babaeng nasa painting ay kalahati lang ang mukha. Ang luha ay napalitan pa ng dugo. Kung wala talaga itong babaeng ito, marahil ang larawang ito ay iginuhit ng isang multo, dahil malapit na ang Qingming Festival. Lalong hindi mapalagay si Chudong. Pakiramdam niya ay pamilyar na pamilyar sa kanya ang babaeng iyon. Parang magkababayan ng dalawa. Upang malinaw na imbestigahan ang bagay na ito, nagpasya si Chudong na bumalik sa nayon ng kulay. Pero pagkapasok na pagkapasok namin sa village, agad niyang nakita ang isang abandonadong lumang bahay. Lalong bumigat ang hindi komportableng pakiramdam sa kanyang puso. Ngunit sa pagkakataong iyon ay biglang kumulog. Nasunog ang lumang bahay sa hindi malamang dahilan. Mabilis na umalis si Chudong. Nang gabing iyon ay nanatili siya sa bahay ng kanyang tiyuhin. Si Mr. Fong ay nag-iisang matandang lalaki. Ayaw niyang magsalita tungkol sa mga babae. Sa kwarto, naghanda ako para kay Chudong. Nagkataon na may litrato ng aking lola. Sa tuwing nakikita ko ang larawang ito, naalala ni Chudong ang libing ng kanyang lola. Sa oras na iyon, nakadapa ang katawan ng lola sa kanyang likod. Pagkatapos ay nakita niya siya sa sementeryo para ilibing. Ngunit matapos makipag-ugnayan sa isang patay na katawan, ang Chudong ay may mga bangungot tuwing gabi. Sa pag-iisip tungkol dito, nalungkot si Chudong. Mabilis niyang hinayla ang unan at ibinaon ang ulo rito. Ngunit sa sandaling ito, "Tara, kain na tayo, anak." Hindi alam ni Chudong kung ano ang nangyayari. Naramdaman ko na lang na may napakabigat na negatibong enerhiya si Mr. Fong. Nang gabing iyon ay natutulog si Chudong nang bigla siyang nagising.
Pakiramdam niya ay buhay pa siya. Nakatitig pa siya sa sarili niya. Wala siyang choice kundi ibaba ang litrato sa mukha. Ngunit pagkatapos gawin iyon, nanaginip muli si Chudong ng isang babae. Tumayo sa tabi ng kama. Maingat pa itong humarap sa kanya. Dahil dito ay natakot si Chudong kaya nagising siya. Mabilis siyang huminga ng malalim. Pero malinaw na malinaw pa rin ang pakiramdam ng multo sa kama. Tinakasan ni Chudong ang ulap at tumakbo sa lumang bahay sa nayon. Noong una, gusto niyang lumayo ng kaunti. Subalit sa ngayon, isang batang lalaki ang biglang sumulpot sa harap ng karamihan. Natahi ang bibig niya, mga mata na puno ng takot, diretso sa lumang bahay. Mabilis siyang hinabol ni Chudong. Pero tumakbo lang siya ng ilang hakbang. Tapos nawala yung bata. Ito ang nagpaparamdam kay Chudong. Ang bahay na ito ay nagtatago ng isang nakakatakot na sikreto, kaya nag-ipon siya ng lakas ng loob na pumasok. Ang lumang bahay na walang tao sa row 15 sa loob ay sobrang bulok. Pero ang kakaiba, sa loob ng bahay, bumukas ang ilaw. Nakatayo si Chudong sa labas ng bintana at nakatingin sa loob. Dahil dito, may nakita akong babae na kalalabas lang ng banyo. Ang kanyang mga kamay ay patuloy na pinupunasan ng kanyang buhok. Ang babaeng ito pala ay si Chunawet, ang pagnanasa ng mga lalaki sa nayon noon. Pero mahigit 20 taon na siyang nawala. Baka nakakita ng multo si Chudong. Sa sandaling ito, may biglang pumasok. Si Chunawet ay sinaksak ng maraming beses sa kanya. Binabangungot ka na naman ba? Please gumising ka na. Hindi ka pa ba nakabalik sa nayon ng Kule? Mahigit 2 oras na pala si Chudong natutulog. At hindi pa siya nakabalik sa sariling bayan. Isang bangungot lang ang lahat. Agad na binuksan ng aking kasintahan ang ilang nakaka-relax na musika. Ngunit mas pinapakinggan ni Chudong ang mga kantang ito. Ang mga alaala ng Kule Village ay patuloy na lumitaw. Sa oras na iyon, isang bagong kasal ang dumating sa nayon. Expert ang asawa ay ipinadala ng bayan upang paunlarin ang agrikultura, pero hindi nagtagal nakarating dito. Nagkaroon siya ng electric shock at tuluyan ng pumanaw. Matapos pumanaw ang asawa ni Chunawet, agad na dumating ang accountant ng paaralan sa tindahan ng selyo. Sinong mag-aakala na si Chunawet ay lalaitin siya na parang aso? Damn woman, I have to ask you to close me today. Sandali lang, umalingaw sa buong nayon ang sigaw ni Chunawet, kahit na inamin ng accountant ni Truong ang krimen. Ngunit hindi pa rin makapagpahinga si Chunawet sa kapayapaan. Tuwing gabi kapag natutulog ng mahimbing si Chudong, may nakita akong multo na mukha sa kisame. Kung ang kaso ay nalutas na, bakit iniistorbo pa rin ni Chunawet si Chudong? Ito pala ay may second salarin ng kasong ito. Ang natitirang pumatay ay walang iba kundi ang tiyuhin ni Chudong.
Tulad ng sinabi ng aking tiyuhin minsan, si Mr. Fong at Chunawet ay may napakagandang relasyon sa isa't isa. Ngunit pagkatapos ng graduation, naghiwalay sila at naghintay. Nang muli kaming magkita, may asawa na si Chunawet. Hindi nasisiyahan ang matanda. Ito ay tila nagpalungkot kay Mr. Fong. Kaya tahimik niyang ipinasok ang kanyang kamay sa device ng asawa ni Chunawet. Dahil dito, naging balo si Chunawet. Si Mr. Fong ay patuloy na nag-iisip tungkol dito. Ikaw at si Chunawet ay makakabalik. Ngunit ang kanyang umiiwas na ugali, ginawang hindi komportable si Mr. Fong. Kaya't hinayla niya si Chunawet sa kagubatan. Ngunit kung tutuusin, si Ji Fong ay guro rin ng mga tao. Ang paggawa nito ay parang pagtrato sa isang hayop, kaya nagpasya siyang pumunta sa bahay ni Chunawet para humingi ng tawad sa kanya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, tumayo si Mr. Fong sa labas ng pinto at naghintay ng mahabang panahon. Ngunit hindi pa rin sumasagot si Chunawet. Tumakbo si Mr. Fong para tingnan. Agad na nakita ang katawan ni Chunawet na puno ng dugo. Chunawet. Huminto. Huminto ang halimaw. Sabi ko tumigil ka na. Si Chunawet ay nakahiga sa dugo. Natakot si Mr. Fong na maapektuhan siya ng kanyang pagsigaw. Kaya huwag ka nang magsalita. Diretsong hinawakan ng unan sa ulo niya. Dahil dito, nagpaalam si Chunawet sa kanya. Ngunit ang lahat ng ito ay sinundan ni Chudong. Nakita ito ng matandang Fong. Para sa isang bata, ang pinaka nakakatakot ay ang masaksihan ng isang mahal sa buhay na nakabayubay. Kahit sobrang barbaric, si Uncle Fong ay isang kamag-anak na alam na alam at pinagkakatiwalaan niya, pero hindi ko inaasahan na gagawin niya yon. Mula noon ay parang multo na sumasagi sa isipan ni Chudong. Araw-araw, nagpatuloy ito hanggang sa paglaki niya. Ngunit ang panloob na pakikibaka at pagmamahal sa pamilya, hindi niya kayang harapin ito. Higit na imposibleng pumili kung sino ang mamamatay ng walang hustisya. Paano magiging ligtas ang buhay? At ngayon ay huminto kami dito. See you next time, mga anak.